Sa simpleng saklaan ay malaking pera na ang kinikita ng nagpapasugal. Ano pa kaya sa sugal na mas malaki ang taya?
Abisuhan natin na yan na.
Eleksyon ng nineteen ninety-eight nang mabulgar ang hilig ni Pangulong Estrada sa casino.
I could still remember when I was vice president, I only went to the casino five times. And now I have not gone, I have not seen any casino.
But the Mahjong session, sir, that will actually
Ayon sa investigasyon ng P C I J, hindi lamang siya ang nagsusugal sa casino, ngunit may-ari rin siya nito.
Pinamudmod at uh, kinuha ko po.
Desidido umano ang Pangulo na magkaroon ng sariling casino sa loob ng Clark, kaya't inutusan nito ang kanyang kaibigan na si Luis Chavit Singson na magtayo ng casino. Ilang ulit nang sinabi ni Singson na ang perang ginamit upang itayo ang casino ay galing daw sa huweteng.
Yan, sa kaliwa.
Tinawag na Fontainebleau ang casino at itatayo sa loob ng Fontana Resort sa Clark. Nakapagbigay na ng paunang sixty-four million pesos si Singson para upahan at pagandahin ang lugar para sa casino. Ngunit makakakompetensya ni Singson si Robin Tan, pinuno ng R N Development Corporation na siyang may-ari ng Fontana at nagbabalak ding magtayo ng casino.
Siguro wala na silang mapatunayan sa mga illegal.
Nakialam si Atong Ang na noong panahong yon ay may matinding away na kay Chavit Singson.
So they were getting very frustrated. And somehow, in the meantime, Robin and Atong had found each other and, and appeared to be having a, uh, a, a, a rival con, a rival project.
Ngunit dahil gustong kontrolin ni Ang ang casino, nagkaroon din sila ng di pagkakaintindihan ni Robin Tan.
Atong was rather aggressively, you know, pursuing the idea that he would um, end up with seventy percent ownership of Fontana, and Robin would be diluted from his original one hundred percent to thirty percent. No? Of his seventy percent, um, the president would own a part.
Nabahiran ang imahe ng mga Tsino dahil sa track record ng mga kaibigan ni dating Pangulong Estrada. Sila Dante Tan ng Best World, Atong Ang, sina William Gatchalian at Lucio Co ay sinasabing nasangkot pa sa smuggling.
At para kay Luis Chavit Singson, simple lang ang istorya nito. Kwento ng isang kaibigang ganid at walang utang na loob.
Motives do you ascribe to Governor Singson?
Ang napapansin ko sa kanya ay yung gawa na lang ng gawa ng pera, sa wala siyang pakialam dahil hindi naman siya re-electionist. Tinanong ko nga minsan bakit siya hindi pupunta sa mga appointment. Tamad pumunta eh. Kung minsan napakalapit sa Malacanang eh, walking distance lang eh, pinakancel. Madalas. So ganun katamad. Saka dito ko nahalata na wala siyang loyalty sa mga kaibigan, gagamitin ka lang.